Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo ba na ang mga oso ang may titulo ng largest land predator? Ibig sabihin, ang lahi ng oso ang pinakamalaking maninila o yung hayop na kumakain ng karne na makikita sa lupa. Ang ilan sa mga uri ng oso ay tumitimbang ng 500 hanggang 1,000 kilo. Dalawang beses itong mas mabigat pa kaysa sa tigre. Nang dahil sa malaki ang katawan ng mga oso, malaking hayop din ang dapat nilang hinahunting. Upang malaman mo kung gaano kabangis ang mga oso, dapat mong makilala ang 8 hayop na kayang pabagsakin ng halimaw na ito at nang malaman mong huwag kang lalapit rito. Number 1. Deer. Ang mga usa o deer ang marahil ang pinakapaboritong huntingin ng mga bear. Kung gaano man kabilis tumakbo ang deer, ganon din kabilis tumakbo ang oso. Ang mga oso ay kayang tumakbo sa bilis na 35 kilometers per hour. Dalawang beses itong mas mabilis kaysa sa mga tao. Gaya ng mapapanood nyo sa video, makikita ang usa na nakikipaghabulan sa gutom na bear. Ilang beses na sinubukan ng usa na takasan ng oso, ngunit mukhang imposible ito. Sa isang saglit lang, agad na natimbog ang usa at wala na siyang kawala sa oso. Dito naman sa isang video, naabutan ng oso ang isang deer na may injury o bali ng paa. Hindi ito makakilos dahil sa sakit ng kanyang pilay. Pero mukhang ito ata ang maswerteng araw ng usa dahil nahulog kasi ito sa ilog kaya hindi na siya nasundan pa ng oso. Number 2. Caribou. Maaaring kilala mo ang caribou sa tawag na reindeer. Malaki itong hayop at may mahahabang sungay. Kahit magandang pagmasdan ng mga caribou, hindi ito pinatatawad ng gutom na oso. Sa tuwing nagtatagpo ang landas ng oso at caribou, nagkakaroon sila ng sagupaan. Lakas ng katawan laban sa matigas na sungay. Alam ng oso na mahirap lapitan ng caribou, kaya ina-ambush nila ito sa kalagitnaan ng ilog. Gaya ng mapapanood nyo sa video, makikita ang oso na pilit na hinuhuli ang caribou kahit na sila pa ay lumalangoy. Sulit ang kanyang pagod dahil ang ganito kalaking pagkain ay sapat na para sa loob ng ilang araw.
Dito naman sa hiwalay na video, makikita ang oso na may hinahabol. Nakakita kasi ang oso ng isang caribou na lumalangoy sa kalagitnaan ng ilog. Makikita sa video na lumusong ang oso para sundan ang caribou kahit saan pa ito magtungo. Nang mapagod ng tumakbo ang caribou, ito na ang naging pagkakataon ng oso upang umatake. Sinakmal niya ito at dinala upang kainin sa lupa. Number 3. Wild Pig. Ang mga baboy ramo ang isa sa pangunahing pagkain ng mga oso dahil sagana ito sa gubat ng Amerika. Kahit matigas ang balat ng baboy ramo, malakas naman ang pangkagat ng mga oso. Kayang-kaya ng oso na tapusin ang buhay ng baboy ramo kahit gamit lamang ang malakas nitong pangkagat. Kahit susuriin mo ang loob ng kanilang bunganga, dito mo makikilatis kung gaano katulis ang kanilang ngipin. Dahil dyan, mahihirapang makatakas ang biktima pag sinakmal siya ng oso. Number 4. Moose. Sa mga hindi nakakaalam, ang moose ang pinakamalaking species ng deer sa buong mundo. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na ligtas sila sa kumukulong tiyan ng oso. Napakalakas ng katawan ng mga oso kaya kayang-kaya nila ang umatake ng moose. Gaya ng oso na ito na nakunan sa video habang daladala ang walang buhay na moose sa loob ng gubat. Dumating ang mga rescuer upang takutin palayo ang delikadong oso. Sa pagbabalik ng mga rescuer, matagumpay nilang napalayas ang oso, ngunit ito na lamang ang natitira sa katawan ng moose. Number 5. Salmon. Kung akala mo na ang mga oso ay puro malalaking hayop lang ang kinakain, nagkakamali ka. Ang mga oso kasi ay may oras din para manghuli ng isda. Isa sa paborito nilang kainin ay ang mga salmon. Hindi ito madaling gawin dahil mahirap sakmalin ang maliksing katawan ng isda. Maski nga ang mga tao ay nahihirapang humuli nito. Sama-sama pa nga ang mga oso sa tuwing nangingisda. Ang mga salmon ay sagana sa fats o taba at yan ang sustansya na kailangan ng oso para tumaba. Paborito nilang kainin ang tiyan at ulo ng salmon dahil ito ang pinakamayaman sa taba.
Number 6. Seal. Sobrang cute at sobrang sarap pagmasdan ng mga seal, ngunit maski sila ay nasa peligro kapag umatake na ang oso. Kahit palagi nasa ilalim ng tubig ang seal, amoy na amoy ng polar bear kung nasaan ang seal. Pinaniniwalaang naaamoy ng bear ang pagkain sa layo na 30 kilometers. Kapag merong seal na nakita ang polar bear, dahan-dahan itong lalapit sa kanyang target. Habang ginagawa ng oso ang kanyang masamang balak, walang kamalay-malay ang seal na papalapit na pala ang kanyang kalaban. Kailangan ng oso ng tamang tiyempo bago umatake. Sobrang husay ng oso sa pang-a-ambush, kaya palagi nitong nahuhuli ang kanyang target. Kahit nababalot ng yelo at tubig ang buong paligid, hindi ito naging hadlang sa oso upang humuli ng pagkain. Ang ganitong estilo ay matagal nang ginagawa ng mga oso dahil alam nila na mabisa ito upang makahuli ng seal. Kung minsan, meron pang pangalawang estilo ang mga oso para makajackpot ng seal. Kapag may nakitang butas sa yelo ang polar bear, nag-aabang sila rito hanggang sa may lumitaw na seal. Ang mga seal kasi ay humihinga sa mga butas ng yelo kada 2 oras. Kapag may seal na lumitaw sa butas, ito ang kanilang tsansa upang umatake. Sapilitang hihilain ng oso ang seal palabas ng butas at sa kanya ito kakainin. Number 7. Walrus. Sa lahat ng hayop, ang mga walrus na siguro ang pinakamalakas na hahuntingin ng mga polar bear. Malaki kasi ang katawan nito at ubod ng tigas ang balat. Bukod pa riyan, merong matutulis na ngipin ng walrus na pwedeng sumaksak sa oso. Dahil dyan, doble ingat ang mga polar bear upang hindi sila mapahamak. Para magtagumpay ang plano ng oso, tinatarget lamang nila ang pinakamahinang walrus. Isa-isa niyang sinusubukan kung sino ang pinakamadaling biktima. Sa huli, nagbunga ng maganda ang pagod ng oso. Nakakuha kasi ito ng bagong silang na walrus na hindi hamak na mas madaling tangayin.
Number 8. Beluga Whale. Ang beluga whale ang isa sa pinakamatalino at pinakamabait na hayop na makikilala mo sa buong karagatan. Kulay puti ito at may napakalambot na ulo. Dito masusukat kung gaano kahusay na hunter ang mga polar bear dahil hindi madaling humuli ng beluga whale. Kapag merong balyena na lumapit sa oso, agad itong tumatalon sa tubig upang manghuli ng biktima. Kapag maswerteng nakadagit ng balyena ang oso, ito na ang kanyang pagkakataon upang tapusin ang buhay nito. Kung minsan, matyagang nag-aabang ang oso sa butas ng yelo hanggang sa may lumapit na balyena. Sumisilip rin kasi ang mga beluga whale sa butas ng yelo upang makahinga. Kaya lamang kasi nilang pigilan ang kanilang hininga sa loob ng 20 minutes. Kapag merong beluga whale na sumilip sa butas ng yelo, ito ang kanyang tsansa para umatake. Ang ganito kalaking balyena ay ang siyang magiging pagkain ng oso sa loob ng isang linggo.
Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button para mas lalo pa akong sipaging gumawa ng mga videos. Maraming salamat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Bruno Gaming. Hello rin kay Dennis Barrera. What's up kay Seth Marie from South Korea. Shoutout kay Zacchaeus Win. At Yenza family, lalo na kina Arkin, Arya at Astrid. At kay John, Shandok, Kulas, Maria, Johan, Kyle Angelo, Kuya Kian at Ate Yehan. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!